Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. So meron akong spring onions dito na nabili ko ng 10 pesos pero nakagamit na ako ng isang tangkay nito ha. Ayan, linisin lamang natin dahil hindi natin kakailanganin ito. By the way, itong gamot na ito, gamot ugat, ayan, pwede mo pang itanim yan. So isit aside natin ito. Ayan. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakasarap nito, napakabango. Konti lang ang ingredients at lahat available sa inyo. Ayan. Dahil nga mahal ang sibuyas, dito sa amin 220 ata. Merong 230, 240, ganyan. So, instead na sibuyas na buo, itong spring onions ang ating gagamitin. Pero, dahil konti lang ang aking lulutuin, so kalahati lang din ito. So, i-chop lamang natin ito hanggang sa maging pino. Kung meron kayong food processor, pwede niyong gamitin iyon. Pero ako, mano-mano lang kakusina. By the way, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para ma-update ka lagi every time na nag-upload ako ng bagong video. At huwag kalimutan ding pakisubscribe sa aking iba pang social media accounts kakusina. Maraming salamat. So ito na na-chop natin, isit aside muna natin. Ngayon naman, dire-diretso ang pagsasalita. Ano ba yan? Meron akong 3/4 ng harina. Ayan. Salain lamang natin para matanggal yung kung meron mang mga dumi dyan, mga buo-buo. Ayan. So, bali 3/4 na harina yan. At ito naman kalahati na cornstarch. Ayan. So, i-mix lang natin itong mga dry ingredients. Ayan. Maglalagay din tayo kakusina ng 1 teaspoon ng baking powder. At itong Tasty Boy. Kung wala kayong mahanap na brand na katulad nito, pwede ang Crispy Fry. So, hindi tayo maglalagay ng exact measurement dahil i-adjust ninyo ang dami according to your taste. Baka kasi masubrahan ng alat or tabang, ikaw na lang ang mag-adjust. At of course, itong ating chinap na spring onions. Nako, napakabango at napakasarap kakusina. Ayan, i-mix lang natin. Kung halimbawa matabang pa, ayun, mag-adjust ka lang ha. And of course, maglalagay tayo ng tubig. Again, walang exact measurement ng tubig dahil kukunin lamang natin ang tamang texture. Hindi dapat malabnaw at hindi dry. Yung tamang-tama lang talaga. So, nagdagdag pa ako ng Tasty Boy at tubig dahil kanina hindi pa siya sapat. Ngayon, okay na siya. Ayan, i-mix lang natin ito hanggang sa makabuo tayo ng dough. Ayan, so kulang pa ng tubig, konting-konti na lang. Ayan. Kakusina, huwag kalimutang i-like itong aking video at pakishare. And of course, pakisubscribe na rin kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. So ayan, naglagay ako ng konting mantika sa aking kamay para hindi siya dumikit. By the way, again ha, malinis po ang aking mga kamay. Hindi po ako nagpre-prepare ng food nang hindi malinis ang aking kamay. Ayokong mag-gloves kasi nakakadidikit lang yan at saka waste of time. Ayan. So, ayan. Ngayon, kukuha tayo ng harina para talaga hindi dumikit siya sa kamay. Hindi na ako naglagay ng mantika kasi sayang ang mantika. <laughs> Ayan. So, meron ako ditong 1 teaspoon na hulmaan. So, ganun kadami ang ating ilalagay na dough. At saka pupurmahin natin itong mga rings. Ayan! O diba? Napakadali nito. I'm sure magugustuhan ito ng mga bata dahil napakasarap kakusina. Legit! As in, napakasarap. So, ayan. So, lalagyan natin ng butas sa gitna. Matrabaho lang ito pero naku, ang outcome naman, satisfying. So, ayan, ganito ang gagawin mo kakusina. Ito na ang first batch ng aking nagawa. Meron pa akong mga ginawa niyan, so ito lang ang aking ipapakita. Ngayon, ipa-fry na natin ito sa mainit na mantika. Ayan. Pero, dapat hindi siya masyadong brown, ha? Yung light brown lang, ano? Bago mo hanguin since tiyakin na light brown lang siya. So, ayan, kakusina. Ito na ang ating onion rings na napakasarap. As in, legit. Meron tayo nito gravy I mean, na merong spring onions at ketchup na merong toasted garlic. And of course, itong ating Cheeze Whiz ay optional lamang. Hindi ko sinasabi na lagyan mo. Kung gusto mong lagyan, kung ibibenta mo, mag-add ka. Ano? Kung hindi, okay lang din. So, ayan kakusina. Ano pa ang hinihintay mo na ko? I-try mo na ito now na. Maraming salamat kakusina. Hanggang sa susunod na video ko.